Uh, na-develop tong ating station uh, primarily para nga sa uh, production ng uh, mga carps. So dito sa ating station, meron tayong mga iba-ibang species ng carps.
Mm.
So we have the common carps, isa na nga yan, itong ating uh, na-breed ngayon.
Mm.
So meron pa tayong ibang mga major carps, yung mga big head carp, silver carps, grass carp.
Istorya ng mga tagumpay, kwento ng buhay na binago, tatalakayin natin dito. Lahat yan masaya, matutunghayan sa Agri Ako D'yan.
Ito yung activity natin. Anong tawag dito sa ginagawa ni Kuya?
Mm. Uh, bali post-spawning activities na namin to. Ibig sabihin post-spawning, ibig sabihin nangitlog na sila.
Mm.
So kailangan na natin paghiwalayin yung mga breeder at saka yung mga kakaban na may mga itlog. Kasi pag hindi natin gagawin yon, ang tendency niyan, yung mga eggs na nandiyan sa kakaban is kakainin naman ng mga breeder dyan. So tatanggalin muna natin yung mga inahin dyan, ililipat muna natin itong mga kakaban doon sa kabila, tapos ide-drain natin yan.
Ah, oh.
Pag natanggal na po natin yung mga breeder, babalik natin uli sila dyan para mag-hatch.
Okay.
Oh.
May nakikita ko na parang bula-bula dun sa ano.
Mm.
Ayan.
Ang mga eggs na po yan.
Yan na yung eggs.
Mm-mm. Kaya po, baka gusto nyo makita na malapitan, no? Sabi ko nga po sa inyo, ayan, yan na po yung mga eggs ng uh, common carp. Ayan.
Oh.
So, dinidikit po nila yan dyan. Ayan.
Hindi naman yan basta-basta matatanggal.
Hindi po, sticky po yan. Kasi tingnan nyo pati po sa mga kahoy, di ba meron siya.
Oh.
Oh.
Pwede pong hawakan.
Oh, pwede naman po.
Hindi to ano ganun kaselan.
Hindi naman po, hindi naman. Basta wag na siya matatangga, mata, matatagalan na wala sa water, sa tubig.
Oh.
Hindi po.
Mm.
Madidehydrate kasi siya, mabubugok.
Gaano katagal ang kaya na wala sa tubig?
Ah, hindi pa po namin na-testing pero <laughs> hindi po naman namin pinapatagal talaga kasi mabubugok siya.
Ay, di pa na-testing. Oo. Mm.
So, ang gagawin po niya, ayan na, lilipat na nga po niya doon sa kabila para po mababaan na natin itong uh, tangke. Matanggal na natin yung breeder, balik na natin sa fish pond.
Mm. So, ito yung tinatawag nating fish tank.
Sa
Kung saan natin ginagawa yung breeding tank.
fish tank, breeding tank.
Ito yon.
Mm-hmm.
Oh. Gaano kadami ang kaya i-produce dito? Ito ba hang-, mula dito hanggang dun sa kabilang dulo na yun? Carp lang to? O lahat to ginagamit natin?
Uh, ang ano, ginagamit namin to uh, for carps and catfish. Mm-hmm.
Ah.
So, yan na po yung result nung, tama ba ako, twelve hours?
Ang alin po?
Yung simula kagabi, eh, nung umaga, tapos gabi.
Ah, sinet po namin ito mga four o'clock ng hapon. Mm.
Hapon.
So, mga nangitlog po yan, mga two A M ng madaling araw. So, ayan na po yung mga eggs.
So, sir, bali, gaano ka na lang katagal yung hihintayin natin pagka parang kunin natin siya as mga fry na?
Mm. Fry niyan, ah, magantay lang kayo ng mga two days, hatch na yan.
Ah, okay.
Mm.
Ito, ito, iba to.
Ah, ano po siya, strand. Yung ginawa naming strand, pre, pakidala mo na rin dito. So, strand siya nung, ah, tawag natin doon, yung mga, ano ba tawag natin doon? O, yung mga hibla nung ano, yung pantali.
Net to, di ba? Net.
Strand po nung, oo, para mga net. So, nandyan po siya, naka, nakadikit din siya. Oh.
Oh.
Kasi pag wala tayong kakaban, ito naman ang ginagamit natin.
Alternative to.
Mm-mm.
Pero usually, pagka nasa wild ka, ano yung ginagamit pagka ganyan?
Pag sa wild po yan, nangingitlog sila, dumidikit sila dun sa mga ugat ng mga, katulad ng mga water lily, water hyacinth, dun sila, dun sila nangingitlog. Hmm, karaniwan.
Hmm.
Karaniwan.
Ano-ano pong lugar yung sinusuplayan natin ng mga fry? Ah, fingerlings na, natong ano, mga karpa.
Ay, yung, yung mga fingerlings po, opo. Yung fingerlings po niyan, ma'am, ah, buong Pilipinas naman po nakakuha sa atin, no? Ah, pero karamihan dito sa area natin, sa Quezon, Laguna, and Rizal. Pero sa buong Pilipinas naman po, ah, nabibigyan natin. Lalo na yung mga nagre-request ng, uh, sa mga B F A R din, sa mga agencies natin, yun, napapadalan po natin sila.
Sir, tama ba ako? Same requirements ba to sa tilapia? Kasi tabang din to, di ba?
Opo, ah, freshwater po siya.
Oo, same requirements siya sa tilapia, oo.
Halos parehas po, halos parehas siya.
Kasi ako taga Nueva Ecija ako, pero bihira sa amin yung nag-aalaga ng karpa.
Mm.
Mas karamihan sa amin tilapia.
Tilapia po. Sikat po yung karpa dito sa lugar, dito sa area natin, sa Rizal, diyan sa Laguna at saka sa Quezon. Mas prepare naman nila dito yung karpa kaysa naman sa tilapia.
Sa tilapia.
Mm-mm, mm-mm.
Mas malaman ba ang karpa kaysa sa tilapia?
Mas malaman po sila kaysa sa tilapia. Kaso ang parang problema lang, pagkakain daw, medyo matinik sila ng konti. Ano?
Mm.
Oo. So karamihang luto naman nila dyan, ah, ah, sinigang sa miso, kaya sinigang din sa, ah, tawag natin dyan, sa, ano ba ginagamit nila dito?
Ayun.
Ah, yung bayabas. Mm-mm.
Bayabas. Oo.
Tapos minsan, i-, ah, inihorno nila parang sa oven. Ilalagay din nila sa oven. Yan ang mga luto daw nilang ginagawa. Prito, pwede rin naman. Prito.
Ihaw.
Ihaw, pwede rin po.
Pwede.
Mm-mm.
Kumpara sa lasa naman, ano mas masarap, tilapia o itong common carp natin?
Ah, conforme na po yan sa ano.
Sa <laughs>
<laughs> Opo, sa, sabi nga po ninyo sa inyo, sa lugar niyo sa Nueva Ecija, mas gusto nila tilapia.
Oo.
Dito naman sa area dito, nakapaligid dito, mas gusto po nila yung karpa.
Saan po natin nakukuha to? Ah, meron ba to sa ano, mga bai?
Sa Laguna de Bay?
Oo, meron? Sa mismong lake o hindi?
Sa lake po po kasi nag, ah, tawag natin dyan, nagsiseeding po kami dyan. Pag kami nagpaitlog kami rito, yung mga fingerlings po na yan, ah, minsan ini-stock din natin sa Laguna de Bay yan.
Mm.
So conforme po sa mga request ng, ah, ah, agencies, kung magre-request sila ng gusto nila mag-stock dun sa lugar nila ng karpa, yun po, nag-i-stock po tayo sa, sa, sa mga lakes. Basta meron nga palang konting ano yan, basta may request sila, dapat walang, ah, tawag natin dyan, ah, walang kukontra. <laughs> Kumbaga walang ano, opo, kasi walang, ah, may batas kasi yung D N R na parang bawal siyang basta-basta magpakawala kung saan, no.
Kokontra. Anong ko-
So kailangan ng request nung, ah, kung sino man yung magre-request po na kukuha sila ng, ah, Certificate of No Objection, no, sa D N R na mag, di po, mag-stock doon sa area.
na pwedeng mag-alaga? Ah.
Yung pag-aalaga naman kasi talaga nito, ma'am, is sa fish pond.
Mm.
Mm-mm.
Yung stocking, bakit merong nag-o-object?
Ah, kasi nga siya introduce, introduce species siya, eh, no? So,
Pero sabi mo, nag-start siya World War Two.
oo, so meron na po talaga talaga dyan sa mga lakes, pero sa ngayon meron tayong, ah, provision na gano'n na hindi na pwede basta-basta mag-stock siya. Mm.
Mm. Parang nire-reintroduce natin siya, tama ba?
Mm.
Or introduce talaga?
Hindi po, ah, introduce na po 'yan. So, kaso may ano nga, may konting, ah, provision sa ano, sa, ah, D N R na di pwede basta magpakawala sa mga lakes tsaka sa mga rivers. Basta wa ah, hanggang walang request na yung agency ba, kung sino man yung agency na mag, ah, re-request na hihingi sa kanila ng certificate of no objection dapat.
Oo.
So kasi medyo <laughs> medyo masalimuot na yung ano, yung marami na kasi tayong mga invasive species na tinatawag dyan sa Laguna de Bay eh.
Mm. Oo.
So medyo konting ano lang.
Oh, may mga na-interview din ako, ang nilagay naman nila doon, mga red tilapia naman.
Mhm.
So, halo-halo na rin yung laman ng Laguna, di ba?
Mm. Opo.
So, bali sir, ano na po yung ginagawa ni Kuya dito sa ating breeding tank?
Opo, ah, natanggal na po natin yung kakaban. So bababaan na po natin ng tubig yan para mailipat na natin yung mga breeders din po. Siguro mamaya pag bumaba, so mapakita po sa atin ni Sir Ruel yung babae tsaka yung lalaki.
Mm-mm.
Mm.
Tuwing kailan po kayo nagbe-breeding? Ito po ba yung talagang activity natin dito sa area?
Ah, mm. Opo, weekly po talaga tayo.
Main activity, oo.
Oo, opo. Yan po activities natin sa production. Weekly po tayo nagpo-produce ng common carp. Kaya nga po medyo marami tayong breeders.
Mm.
Oo.
Mataas po ang demand.
Ah, opo, mataas din po ang demand niyan. Mm.
Mindanao meron din.
Meron na po doon. Actually, doon talaga unang na-introduce yan sa Mindanao, sa Cotabato.
Ah.
Doon unang nadala yan, galing ng China, ah, Hong Kong, I mean.
Hmm.
Doon unang nadala yan sa parteng Mindanao.
Kasi doon yung mga kalakalan ng mga inchik. Tapos madali makapasok.
Doon po dinala talaga. Oo, doon siya nadala.
So may nakikita ko maliliit, meron din makita akong mga malalaki.
Opo, medyo, ah, mm, mm, mm.
Pero same months yan, eight. Alin po dyan yung babae, yung malaki o yung maliit?
Ang tinitingnan po natin yung tiyan. So, pagka medyo gravid, yung medyo malaking bulky yung tiyan niya, yun po yung, ah, babae.
Ah. Babae.
Oo.
Sir, ano po nagiging cause ng mortality?
Mortality po ng fry.
Opo.
So yung fry naman, ah, nagiging cause na mortality niyan pagka hindi maganda yung pagkakalinis mo ng area.